Karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Agarang ipinag-utos ni Governor Vilma Santos-Recto malawakang investigasyon sa napaulat na pagtakas ng sampung preso sa Batangas Provincial Jail sa Barangay Malainin, Ibaan, Batangas. Sa mga lumabas na balita pasado alas nuwebe trenta ng umaga nang makatakas sa mga bilanggo sa pamamagitan ng pagtutok ng patalim sa isa sa mga prison guard at saka inagaw ang service firearm nito. Ayon kay Provincial Administrator Joel Montealto, pinatututukan ng gobernador ang pagsisiyasat sa naganap na insidente sa bagong provincial jail kung saan inilipat ang pitong daan siyamnapu't dalawa ng mga lalaking Persons Deprived of Liberty o P D L nito lamang June twenty-four, twenty twenty-five mula sa kasalukuyang pasilidad sa lungsod ng Batangas kahit hindi pa maayos ang lahat ng mga security protocols dito. Naaresto ang walo sa sampung puganteng tumakas mula sa nasabing piitan sa isinagawang hot pursuit operation ng Santo Tomas Component City Police Station at ng Ibaan Municipal Police Station. Mula sa D W L F M ninety-five point nine ito, si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,